Mapagpalang hapon. Kami magbabasbasan. Hindi na po yung tapos. Sisimula na po ang ano. Sino ba ang aking cameraman dito?
Okay. Ay, tuloy. Ang bangi.
Baka kainin na aso yun, oh.
Uy, sayang yung ano.
Ilagay sa lamesa, oh. Ilagay sa lamesa.
Hindi yan. Ayan na po. Titirahin natin ni Tatay Taga Laurel.
Puputulin na.
Yan na. Umpisa ng tagaan.
Yeshua HaMashiach.
Ayan na. 1-0. Tingnan mo, tunog lang ka. Opo. Wow. Dapa. Yun na, hiniwa na po ang tagliran. Tagas. Uy. Okay. Tapos. 1-0. Yan, pumalit na po ang isang ano.
From San Pablo.
From San Pablo, Laguna.
Yung isa, Laurel, Batangas.
Ito, taga San Pablo. Matapang to.
Batangas, Batangas yan. Mga lae. Lae, ano ba?
Ulit kabayo, nandito na.
First time? Pangilan na?
Punta
Marami pang itataga dyan.
Yeshua Mashiach.
Ayan na. Aray ko. Tunog lang ka. Kasama pa yung aso.
Si Asa, gusto magpabasbas.
Yung aso gusto rin magpataga.
Ako na. Oh, oh, hulog. Puro, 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 dumi. Tinablan ka ng dumi.
Anong dumi ah?
Wala ba, matagal siya hindi.
Wala.
Tagas oh. Meron ka dyan di sa 3 buwan na eh.
Ilang buwan ka hindi nagpabasbas? Oh, tagal ano?
Ako nga nung nakaraan, tinablan din ako eh. Pero at isak ng 3 araw, ano, wala nang pila. Biyernes at Linggo eh.
Ito, medyo bata-bata pa to. Maganda ang ano nito.
Papataga ka rin. Ganyan, meron pala ako.
Oh, tara, kahit graduate na, tuloy-tuloy. Tagal na akong ano, yung graduate. Tuloy-tuloy pa rin. Kaya
Kumain ako, kumain ako ng
bukas naman yun. Kaya huwag lang talaga
Ito, pang ilang na.
Yeshua Hamasiah.
Ah, sabi kayo.
Mali.
Pang ilan na? Pangatlo.
Pangatlo. Talbog, talbog.
Kamay-kamay sa likod.
Kamay, kamay, kamay.
Ramdam ang talas.
Ayun oh, tuntua pa oh.
Hindi niyo malapinasan itong lamig. Upuan na. <laughs> Pati ng mga to. Walang yan, dumi eh.
Kasama yan tayo. Kasama sir, yan para tatay sa pagpinitisya yan.
Walang yan.
Kaya na.
Wala na, may kabal nito.
Oh, malakas na rin kabal niyan.
Anak mo ito?
<coughs> Makunat na rin, oh.
Dito nagtipa eh.
Ay, nakalimutan niyo. Isa piso. Bungat mo na.
Tawag kong cellphone.
Sama mo na yung akin.
Oh, ito, pang-apat. Galing ano to, India.
Eh, ito na. Ito na ang hugot. Sino pang hindi na? Ay, ikaw.
Balik ng kwintas ko eh. Padasa lang ko to eh. Padasa lang ko ah. Balik ah. Kasi nagbayad ako.
Ano, dalawa.
Ulit eh.
Pang-apat po to, pang-apat na ano, mabasbasan.
Nawala ito. Binalik ko ulit. Ano bumalik sa akin?
Yan ito mga masiya.
Naibalik yun. Wala nga. Naibayad. Nagbayad na ako. Sinisip na ako. Ayaw pa nga ibigay.
Yan na. Isa, dalawa, tatlo. Baliwala.
Pero pag sa video, parang mabagal.
Oo, tay.
Parang kinukontrol, ano, sa video. Tapos kung titignan pa, mapurol.
<laughs>
Testingin mo dito pag hindi ka ninervous dito. <laughs> Mas masarap ano, ano. <laughs> Mas masarap ano.
Parang kinikiliti lang eh.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Ay, ito lang.
Oo, hindi makakapatagal.
Tapos patay. Ah, oo nga. Kasi inano mo, dami yung iba.
Okay. Tapos ang mga ito, pang-apat, panlima.
Ah, ganun ganun.
Umpisa ulit.
Ito daw ang mapurol, oh.
Pindutin mo.
Ang init.
Na. Hindi, nakita na. Tulog. Ito daw yung mapurol, oh.
Aray.
Oh.
Dulo pa lang ipinitik ko.
Aray, nandiyan ka na?
Pero pag nakita tayo nanay, patay tayo.
Ha? Wala pa.
Masakit lang.
Mainit.
Oo.
<laughs> Wala pa, pero mainit.
Masakit nga.
Ah.
Masakit. Nanginginig ako. Nanginginig na.
Ano, nanginginig ka?
Oo. Manginginig yun.
Hindi tayo dadaan. Yung traffic na sa kaya na.
Kasi may nervous mo na yan.
Panglima.
Masakit.
Marami pala ito. Ito rin ito. Lima. Walo. Walo pa.
Bakit?
Yeshua Hamasiya. So ito Yeshua Hamasiya, ba't dalawang kalapati na andyan?
Aray.
<laughs> Lumipad.
Ha?
Ang sakit.
Mainit.
Mm.
Mainit.
Okay.
Ang sakit, ang init.
Init.
Parang langka lang.
Init nga.
Ay, ano?
Ah.
Ay, ikaw na yan eh.
Ah, ah.
Ha?
Ito kahit maaksidente sigurado to.
Ikaw na yan eh. Oo.
Dapat layo na nagagrab to eh.
Ano nilagay mo dyan?
Kahit maaksidente to, durog ang sasakyan nito, sigurado.
Anong nilagay mo dyan?
Pero ito parang bakal to.
Tubig.
Pinalaki ko.
Hmm.
Hindi ba masira motor ano?
Doon.
Huwag lang katawan.
Oo, hirap na.
Hindi ko papatulugin.
Umatras ba sa'yo matanda? Umatras? Umatras sa'yo? Ha? Umatras sa'yo matanda?
Yung matanda.
Kailan ba yung nakaraang araw, no? Iba.
Hindi na nga matanda. Aba, hindi ko kilala.
Ay, hindi mo kilala.
Mm.
<laughs>
Hindi nila kilala bigla ah.
Hindi ko lang kilala.
Mm.
Ako, kilala mo?
Hindi.
Ah, hindi. Tanggalin mo.
Ang alin?
Yung tubig. Gusto mo, balik ko sa'yo.
Hindi.
Ah. Ah.
Hindi, tigas mo nga. Aray ko, ang tigas ng mukha ko na.
Ano na ang tigas?
Aray!
Tigas ng mukha mo?
Mm.
Tingnan natin tigas ng mukha mo.
Ah, oh!
Tanggalin mo, bilis.
Pang-anim. <coughs>
Parang hindi sumakay. Kasi.
Yeshua Hamasiya.
Sinubukan ko na yung karayom. Dito. Okay na.
Kaya talaga.
Yung bumulok yung
Sumayar. Kumalat ano. Liliit yan ngayon ha.
Mm.
Siguraduhin ko mamamatay ka.
Habang tayo nagbabasbasan, sila nagagamot na.
bawat. Oh.
Lalambot nga.
Lalambot sila, ikapalambutin ko.
Sa akin wala. Ano ko lang.
Nilagyan mo pang sugat. Ano nilagay mo doon?
Hmm?
Ano nilagay mo doon? Ba't may nagkaroon ng sugat?
Apoy.
Apoy!
Mm.
Gusto mo, sa'yo ko ilagay. Ha?
Hindi.
Gusto mo maranasan?
Hindi nga.
Ah, sige. Tawagan mo dito. Sige.
Ayun ang malambot eh. Di ba? Panahon mo, sige na. Ginagamot ko na nga.
Ayan, mainit. Ayan, mababagay. Dati pa hindi pa. Ano? Ha?
Ginagamot na nga eh.
Natikman mo yung init na, ang apoy. Ha? Pero, di ba niya binaklas nung nandun?
Wala pa na lang nito, mga dalawang araw. Pwede na nga magkagagamahan. Lalo pag mag-init.
Ligtas ka sa akin.
Alam mo kakarnihan yata yung mga
Kaya ka doon kay tatay na.
Nalaki ang tiyan.
Ubusin mo. Oh, mamaya, ngayon nga eh. Yes! Patay ka mo tayo.
Alam mo naman yung Dapat
Hindi pala niya magdasal.
Oo, mamaya pag ano, off mo.
Yahshua Mashiach. Ito, pag tinamaan to, sugat ito, nipis oh.
Yung manipis.
Sino gumawa niyan?
Dapat, Laurel.
Sino gumawa niyan? Ha?
Yun naman.
Ha?
Dugo yan.
Kayo?
Babahan tayo.
Lalaki ka, babae?
Laman na yan eh.
Taga saan ka?
Laman pa yan eh.
Dapat
Taga saan ka?
Yun nga.
Ano doon? Hindi naman tayo magkapit-bahay pa.
Doon sa
Saan yun?
Lawain mo agad yan.
Anong lugar?
Bagong opera lang to eh.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Lawain mo agad yan. Yan oh.
Ano pangalan mo?
Nipis yan. Kaya pag sinabi, pag tinamaan yan, dugo yan. Lawain mo.
Ayan na ho. Tama, dumugo, sahod, balde.
Bagong opera yan, laman yan.
Bagong opera. Tudas. Kailangan isahod sa balde.
Ito pa, may opera din to.
Ah, wala ito.
Nasa taas na pala. <clears throat> Ah, yung isa pala yun.
Anong pangalan mo?
Nga, huwag nga alam eh.
Anong pangalan mo?
Huwag na nga alam.
Niloko ka.
Malalaman mo.
Malalaman hindi. Niloko ka. Niloloko mo ko.
Yeshua HaMashiach.
Kaya na malambot na wala. Gagaling. Yung sa aray ko, tinanggal mo na.
Hindi pa nga eh.
Yung apoy.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Ano na?
Ha? Ano?
Huwag na.
Lalaki tapos.
Malalaman mo pa.
Malalaman mo.
Ah.
Bakla ka bakit? Bakit babae? Pangalan mo? Ha? Ha?
Hindi ah, hindi ako bakla. Lalaki ako.
Hindi yan yung pangalan mo eh. Anong pangalan mo? Ha? Ano?
Hindi ako bakla eh.
Ah, pakialam ko sa'yo. <laughs>
Kaya nga huwag mo na alam.
Ano nga pangalan mo?
Huwag na.
Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Okay na.
Wala na, wala na.
Ha?
Okay na, pito lang sila, pito.
Ito, nagbabasbas.
Anong pangalan mo?
So, dito naman po nagagamutan ang aking mga alagad.
Anong pangalan mo? Sagot.
May kape?
Wala na.
Balinghoy. Ayun, may balinghoy. Oh.
Yan ba yun?
Ako hindi pa nananghalian, sa totoo lang.
Anong pangalan mo?
Sana nga ako.
Ha?
So, ayan ang merienda namin dito.
Ha?
Oh.
Ha?
Bukas na yan.
So, yung kape.
Anong pangalan mo?
Nilalangaw kasi. May kape.
Masarap. Asan ang kape? Masarap ito sa kape.
Ito tayo.
Willie?
Sige, saba.
Sino?
Kilala Kilala mo yun?
Apelido?
Pantalisay, Batangas.
Kilala mo?
Oh.
Willie, ano apelido nito? Eh, manggagamot pala to. Ha? Aba, o hindi, kung
Ay, di yun pala tumira.
Yan, Mamati.
manggagamot, baklasin mo ngayon pa ako ko.
Papuntang Aimol.
Kaya mo?
Yung mamate?
Hindi na kalaban ni tatay eh.
Mamati ba?
Sa may kampo. Anong ginamot?
Ay, naigi na.
Ay, hindi pa nga eh. Anong naige?
Oo, malambot na oh. Sa may-ari.
Yung may-ari, gumaan ba ang content para gumaan?
Na.
Ay, yung ari,
Wala na nga. Bura na. Wala na. Hindi na.
ay, nauli mo na ano.
Tinanggal ko na ang apoy.
Parang magdasal mo.
Aray.
Parang magdasal.
Aray ko nga. Tanggalin mo, bilis. Nakakulong mo siya eh.
Hindi pa ako natira niya. Pag ako tumira niyan, nakaw.
Pag si tatay tumira sa'yo,
Sa maya sa kalamsi sa tumira noon.
gulong-gulong ka. <laughs>
Hmm.
May-ari, may nilagay ka. Ano nilagay mo dyan? Playa.
Ito lang pa.
Uy, tanggalin mo.
Ay, meron ba yung ano?
Ito, lagyan natin ng apoy.
Ayun.
Sticker, nakita ko may sticker. Lalagay ko sa motor ko.
Hmm.
Pito tayo, pito yun, pito.
Tanggal.
Kulang na yung dalawa yun.
Hindi pa eh.
Sige.
Napatay.
Yung malaki, maliit. Malaki.
Tanggalin mo.
1 GP, may 1 GP din yata tayo.
Pwede na kumain pa naman sa kasi.
Nakuha ko na isa, yung sa motor ko.
Ha?
Okay, okay.
Ano ka, yung ano, yung na malapit.
Sa'yo.
Sige po, at dito na nagtatapos. Ayan na. At kami nagmemerandahan na dito.
Nakakarating ka daw. Hindi pa.
Ha?
Gusto mo makarating.
At dito naman na rin sa kabila nagagamutan. At kami naman dito sa kabila ay magkakainan. <laughs> Ayun, magandang mapagpalang araw sa inyo lahat.